Hi guys, andito po ako ngayon na nagkakabit po ako ng pipes na may duktungan. Ito po, ipapakita ko po sa inyo ang tamang pagkabit po ng mechanical coupling. Ito po, may grooves po itong tubong ito. Kabilaan po ito. Ikakabit ko po itong mechanical coupling. Yan po, para maiduktong itong pipe. Ito po guys, panoorin niyo po ang aking ginagawa. Ito po guys, kinakailangan yung gasket na po ay nakasentro sa groove ng pipe para hindi po mag-leak. Ito po, ganyan po. Ito, ikakabit ko na po yung mechanical coupling. Ayan po. Ayan. Ayan po guys, higpitan ko na po yung mechanical coupling, nakasalpak na po. Kinakailangan nakasentro po sa loob yung gasket niyan para wala pong leak. Ayan. Higpitan na po natin mga guys. Kailangan patas po o parehas yung paghihigpit ng bolt. Ayan.
Ayan, titingnan niyo po guys kung okay na po yung pagkakasalpak. O, ayan po. Ia-align niyo po yan kung hindi pa po masyado, pero yan, okay na po yan. Kailangan lang po rito ay mahigpit na mahigpit para hindi po siya mag-leak pag sakaling kinargahan na po. Pag tinesting na po ito ng tubig, kinakailangan walang tagas. Kasi malakas po ang pressure na kinakarga po rito. Pag tinetesting po namin ito, eh, nasa 200 PSI o hanggang 300 PSI. Yan po ang pressure ng tubig niyan. Ayan po guys, mahigpit na mahigpit na po yan. Ayan. Ayan po. Isasalpak na lang po ito para ma-testing. Ikakabit po roon sa pipe niya. Ayan po. Guys, hanggang dito na lang po muna. Abangan nyo pong muli ang aking mga video ina-upload. At makikita nyo po ang mga proseso ng pag-install po ng pipe at pagkakabit po ng mga ibang fittings pa po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Ingat na lang po kayo palagi at lagi po tayo magdarasal. God is good all the time. Thank you.